Presyo. Kabuhayan. Pagsasaka.
Hello Pagkain! Hello Pagkain!
Masa.
Nagbabalik ang Rekta kung saan ang agenda ng masa ang laging bida. At ngayon po no, ay may makakasama tayo, Sen, dito sa ating programa para pag-usapan ang kalagayan ng ating mga magsasaka dito sa Hello Pagkain.
Goodbye, gutom! Hello, pagkain! Hello, Pilipinas! At syempre, hello ulit, partner Elaine!
Ako Sen, eto medyo kumakalam ang sikmura ng marami sa ating mga kababayan.
Oh,
Pero ang masakit eh, may nasasayang pa rin na pagkain, ano?
eksakto. Yun ang problema.
Mm. Mhm.
Tinatapon na lamang ang ilang mga gulay, prutas dahil hindi maidala sa merkado habang dito mataas ang presyo ng prutas, mataas ang presyo ng pagkain.
Mhm. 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 Mhm.
Talagang yun ang kinakailangan nating talakayin ngayon.
Mhm. Kaya naman sa ating mga viewers, listeners, kung kayo po ay may mga katanungan, i-comment lang po yan sa ating Facebook Live, sa ating YouTube channel. At yan po ay sasagutin natin. Sasagutin po yan ni Senator Kiko mamaya. Pero Sen, syempre, napag-usapan natin dito sa Rekta yung problema ng mga magsasaka na tulad mo. Actually, ako Sen, ang pamilya ko ay magsasaka sa Bicol, sa Albay.
Mhm.
Ayan. So, pag-uusapan natin dahil marami ang naapektuhan po dahil sa El Nino.
Bilyong halaga ng danyos at pinsala.
Mhm.
Sobrang totoo yan dahil ako mismo, yung aking tanim na litsugas noong Pebrero, Marso, 2 kilo sa isang square meter.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Eh ngayon, wala, wala pang isang kilo.
Ngayon? Naku, ang saklap naman sa nun Sen, ano, wala nang ano eh, walang tubig.
Wala pa.
Tapos ang hirap-hirap, ang tindi ng init. Talagang sabi nga nila, nababansot talaga yung mga pananim.
Iyon. At mabilis tumubo pero bansot.
Mhm. Mhm.
Ibig sabihin, mabilis tumanda.
Mhm. Tumanda, oo. Kasi yung init.
Yes. So, ayun.
Mm.
Kaya talagang hindi lamang yung laki niya, yun na nga, pati yung bigat niya, wala.
Mhm. Mhm. Wala na.
Talagang crop failure.
At ang masaklap doon sa ano, kapag natuyo na talaga siya ng tuluyan. Dahil wala namang tubig.
Tapos bitak-bitak na lupa.
Mhm. Bitak yung lupa. Mhm.
Ayun.
At nabanggit mo nga, Sen, kaya sobrang nanghihinayang din talaga ako dito sa nag-viral po ito, no? Marami po ang netizens na nag-react tungkol dito. Dito po sa mga mangga dyan po sa may Isabela na tinapon na lang dahil wala na raw pong bumibili. For sure, Sen, nakita mo to.
Tama. Grabe, nakita ko rin yan.
Mhm.
Kaya nga gusto kong talakayin ngayon dito sa San Mateo, Isabela raw nangyari.
Mhm. Mhm.
Pero Hindi lamang daw sa San Mateo, Isabela, nakakapanlumo para sa ating mga magsasaka na itinapon na lang ang kanyang 3 tonelada ng mangga.
Mhm. Ang saklap. Mhm.
Ang mangga ngayon dito sa Maynila, 200 pesos o sa mga supermart.
Mhm. Per kilo. Opo. Mhm.
Eh di yung 3 tonelada yun, 600,000 pesos sa retail yun.
Mhm, mhm. Kung ibebenta dito.
Tinapon na lang. Talaga namang ang paghihirap mo ng ilang buwan, tapos andyan na yung produkto, itatapon na lang dahil wala siyang panggastos para dalhin sa merkado.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh.
Ang dami ang sumakit ang loob, nalungkot, actually hindi medyo, nalungkot at dahil nga yung mga ganitong pagkain, nasasayang sen ano, na dapat sana ay napapakinabangan kung mayroon lang sanang venue at may proper, may tamang, may tutulong sa kanila, sa ating mga magsasaka para maibenta at madala po dito, halimbawa dito sa NCR, yung mga ganitong klase ng produkto.
Tama.
Mhm.
At dahil nga tayo ang principal author ng isang batas, yung Sagip Saka Act, Republic Act 11321, na dapat merong kapasidad at kapangyarihan at may otoridad ang ating mga pamahalang lokal at pamahalang pambansa na direktang bumili ng produktong agrikultura sa ating mga magsasaka.
Mhm. Opo. Mhm. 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 Mhm, opo.
So halimbawa, itong mangga na ito, pwedeng gamitin yan sa feeding program, pwedeng gamitin yan sa mga ospital, pwedeng gamitin yan sa mga pagkain, sa mga mess hall ng mga PNP bilang prutas.
Mhm. Opo. Hmm. Mhm. Opo. Mhm, mhm.
Eh dapat sana bibilhin na lang yung 3 tonelada na yon binili ng gobyerno.
Mhm. Tunla. Mhm.
Wala nang public bidding.
Mhm.
So 5 taon na itong batas na ito, pero kinakailangan pa rin maipaliwanag ng husto. Buti na lamang ang Department of Agriculture sa nakaraang planning nila noong February or March, strategic planning, kasama sa kanilang plano ang full implementation ng Sagip Saka Act para bumili direkta sa magsasaka at mangingisda sa tamang presyo ang gobyerno.
Mhm. Opo. Mhm. Ayun. Mhm. Mhm. Opo.
Yeah.
Napakalaking bagay nun. Wala nang middleman, wala nang third or fourth middle person na kasi nagmamahal sin kapag ka ganun eh.
Wala na. Oo, gobyerno na direkta.
Mm.
At pagka ang gobyerno ay bibili ng tamang presyo mula sa mga magsasaka, persado na rin ang mga trader na itaas ang presyo.
Mhm. Nataas, yes. Mhm.
Yon.
Opo.
Pero siyempre, sa mga ganitong sitwasyon na nangyari nga dito sa mangga ng ating kababayan dyan sa Isabela, agad na pumasok ang bayanihan ng mga Pilipino. Ang grupong Rural Rising. Agad gumalaw para tulungan ang ating mga mango growers. Nasa linya ng telepono si Ginoong Ace Estrada ng Rural Rising. Magandang gabi sa inyo, Ginoong Ace, and welcome sa Rekta.
Sen Kiko, thank you most sincerely for inviting me to your program.
Ay nako, balita namin nagsimula na kayong magpadala ng inyong mga truck sa Isabela para saklolohin ang mga mango growers doon dahil nahihirapan silang magbenta ng kanilang ani dahil nga sa oversupply at kawalan ng kapasidad na dalhin ang kanilang produkto sa merkado. Pwede bang ipaliwanag ng maikli lang mga Ace ang inyong grupo at ano ang saan kayo pwedeng puntahan, ano ang hinihiling ninyong partisipasyon ng publiko?
Yes. <laughs> No po. May tatlong stores po ang Rural Rising sa Manila, sa Mandaluyong, sa Quezon City at saka sa Muntinlupa. Ang ginagawa po namin, nag-aambag-ambag yung grupo namin, 45,000 members, para po tumulong sa mga magsasaka ng Echague, Isabela at San Mateo. Right now, meron na po kaming hinahakot na 6,000 kilos ng gulay, scratching the surface, but it's setting the example for everyone to help the province.
So, 6 tons na ang dadalhin ninyo sa Maynila galing ng Isabela.
Yes, Sen. Ngayon po, as we speak, yung mga truck nagkakarga na, pre-bought na po yung mga manggang yon. Binayaran po namin ng 60 pesos per kilo sa mga magsasaka to bring to our members to sell at 80 pesos per kilo. Nakukuha po ng magsasaka magandang presyo at saka yung po mga consumer sa Manila, hindi po magbabayad ng 200 per kilo.
Ayun.
Mhm.
So, mura na para sa consumer, tapos may kita pa ang farmer. So, talagang everybody win.
Yes.
Ika nga, win-win.
Everybody wins.
Oo.
Opo. Ang medyo masakit, not everyone can get that price. Yung po mga nagtapon na po ng kanilang mga mangga, eh wala na yun.
Mhm.
Better luck next season na lang. Pero yung mga magsasaka na meron pang aanihin, they're all calling us, tulungan niyo po kami, ibibigay namin yung mangga namin, sana makuha ninyo. So we're getting calls from San Mateo, from Umingan, Pangasinan, from Echague, Isabela, syempre.
So sabi nyo, scratching the surface. Ano ba ang strategic na kailangan gawin para yung mga efforts ninyo ay lalong lumawak?
Yes. Yung full implementation po ng Sagip Saka Act, Sen Kiko, <laughs> yun po talagang solusyon.
Ay, dahil gobyerno ang...
Mhm.
We're a private group.
Mhm.
Oo.
Nakakabilib pakinggan na 45,000 members, but that's nothing po in the face of the problem. Na kailangan talaga ang tulong ng makinarya at galing ng gobyerno.
Yeah. So ibig sabihin, pagka na fully implement ang Sagip Saka Law at bumibili na ang gobyerno ng direkta, sila na ngayon ang pupuntahan ng mga farmers para makuha itong sinasabi nating tone-toneladang mga oversupply.
Mhm. Mhm.
Tama po ba 'yon?
Most definitely, Sen Kiko. Yun po ang ating pangarap para sa ating bayan.
But, pero sa inyo po, Ginoong Ace, kaya nyo bang i-target na maging doble yung consumers ninyo na bumibili?
Mhm.
Halimbawa, from 45,000, eh, by the end of the year, maging 100,000. Kaya ba yon? I mean, is that something that you are looking at?
<laughs> It is a dream.
Aha.
Opo, Sen Kiko, is a dream na nilatag ni dating DA Secretary Piñol na sinabi niya kung ang Rural Rising lumaki po ng 1 million members na it can be truly a true buying force para sa mga magsasaka na.
Mhm.
So he laid out the dream for us, Sen Kiko,
Yeah.
Mhm.
and sana po magdilang anghel po siya na our group can really be able to help in some way sa mga farmers na nangangailangan.
So sa mga nanonood sa atin, ano ang panawagan nyo na in terms of para maisama ang kanilang pangalan, mairehistro sa inyong grupong 45,000?
Ano ko, very good question. Thank you po. We're on Facebook. Facebook group po namin is Rural Rising Philippines. Instagram is Rural Rising PH. Join lang po kayo doon. Libre naman po. Doon makikita nyo lahat ng mga storya ng farmers. Hindi lang po mga mangga, Sen Kiko, ang nire-rescue namin ngayon.
Mhm.
Mga lipote, mga green squash, mga cabbages, mga pinya, pakwan, at saka papaya.
Mhm.
Everything's there.
Ayun.
Murang-mura. Half the price you can buy from the grocery.
Mhm. My food rescue.
Ayun.
Mhm, mhm.
Exactly. And consumer
Rescue buy.
welfare.
Mhm.
Dahil biro mo 80 pesos sa kilo yung
Yes.
Yes po, mhm.
mangga, eh sa grocery ngayon 200 eh.
Magkano? Yung isa nga lang po, 50 sa tabi.
Isang kilo. 'Di ba?
<laughs> Oo,
Sa inyo 80.
Yes.
mhm.
So yun ang so dapat ang ating mga nakikinig na kababayan eh sumama na tayo dito sa Rural Rising.
Opo.
Eh, pero paano nila makukuha yung kanilang binili?
Mhm.
Opo. So, doon po sa mga stories ng bawat farmer, sinusulat namin yung kanilang video, inilalagay naman video and stories nila. You can click on the link. For example, kung kukuha ka ng squash, it's 225 for 5 kilos.
Okay.
Yung cabbage lang po, 40 per kilo.
Hmm.
Papaya, 40 per kilo. I-click lang po yung link and then pwede na po silang pumunta sa mga hubs to claim.
Ah, so sila ang pupunta doon sa mga hub para pick up sa at tatlo so far, no? Muntinlupa, Quezon City at Mandaluyong.
And Mandaluyong.
Yung Mandaluyong sa EDSA, di ba?
Or pwede po naman ipa-deliver via Lalamove or Grab.
Oh.
Ah, pwede rin.
Hmm, mhm.
Lalamove or Grab.
Yes.
Oh, yan pala eh.
Ayun pala, eh,
Opo.
So, hindi na rin kay...
mhm.
Pero alam mo, Sen Kiko,
Yes.
Mhm.
alam mo, napakaganda po rito. People are buying not just to take home para sa sarili nila, kundi pamigay sa mga barangays like Tatalon, ang Payatas, yung mga nagugutom, at binibigay po sa mga Aspin Rescue Centers, yung mga gulay.
Hmm, mhm.
Oh.
They buy to give, Sen.
Oo.
Wow, wonderful.
Mhm, na hmm.
May tanong ka ba, Elaine.
So far, okay na ako, Sen.
Oh. Yes.
Okay na po.
So,
Thank you so much kay Sir Ace for sharing and of course sa mga nanonood at nakikinig sa atin. Ito na yung pagkakataon niyo na makatulong.
yes. And maraming salamat, Ace.
Opo.
Anything, any last words?
Yes, Sen. Any last words po? Yes, Sen. Meron po kaming inimbentong game. It's called the Helping Game for the Farmers. It's called Box All You Can. Magbabayad lang po ng 799. Bibigyan namin kayo ng empty box. Tapos tatakbo kayo sa gitna ng isang enclosed space. We have 30 tons of vegetables. Fill everything you like into the box. Pagdating po ng game over, 10 minutes, exit kayo, everything in your box is yours. The next box all you can, it's called Gamified Helping. Will happen po at the Financial Center, the Finance Center in Taguig, BGC.
Okay, ayan.
This June 6th. And
June 6 at 799, meron kang isang kahon.
Opo.
Lahat ng pwede mong ilagay doon sa kahon, kukunin mo.
Opo. No, yes.
At, oh, my.
Yes, and no weight limit.
Oo.
You can put everything you like and everything is a
Oh, hakot.
Oh.
rescue vegetable. And then maghahati-hati ang mga farmers sa presyo na malilikom natin sa activity na ito.
Pwede bang ilagay sa kilikili yung dalawa? Yung, ano, idagdag para mas maparami pa.
<laughs> Baka hindi mo na
<laughs>
Mahirap maglagay ng kalabasa sa ilalim ng kilikili, Sen.
mabuhat.
Oh, yeah.
Mabigat yan, <laughs> nakaganon ka.
Oh, pero parang sasarap ata <laughs> yung kalabasa.
<laughs> Baka sinigang na kalabasa.
<laughs>
<laughs>
Maraming maraming
Yes.
Thank you, Sir Ace.
salamat, Ace. Thank you.
Maasim yan.
Maraming salamat, Ace.
<laughs> Thank you po.
And magmi-meeting pa tayo. I promise to sit down with you and let's see how we can help expand itong efforts ninyo. Mag-synergy tayo, ika nga, para tulong-tulong.
It will be my honor and pleasure, Sen.
Thank you po, Sir Ace. Apo, mabuhay po
Thank
Thank you.
kayo.
you. Thank you very much. Ayan.
Nako, Sen, isa na namang makabuluhang talakayan ang hinain mo sa amin dito sa ating programa. Talaga namang napakaganda pong pag-usapan yung mga ganito na hindi na pagtutuunan ng pansin.
Ayan talaga. Yan. At gaya nga ng nabanggit, ay ang Sagip Saka Act, pag gobyerno na ang bumibili direkta sa mga magsasaka.
Opo.
Kasama siyempre ang private sector, tulong-tulong.
Yes. Dapat.
Yan ang isang susi para gumanda ang kita ng ating mga magsasaka, maging mas masipag silang magtanim para alam nilang hindi babaratin ang kanilang produkto, hindi itatapon ng ganon.
Opo. Kasi sayang eh.
Aba, exactly. Yan.
Sayang.
Talaga naman. Kaya dapat maging sustainable ang ating pagsasaka. Yun ang importante.
At nako, Sen, ano, dahil mamaya po sa ating pagbabalik, mayroon tayong pag-uusapan yung controversial na alkalde ng Bamban Tarlac. At mamaya makakasama naman natin dyan si Attorney Chel Diokno. Ano, at Mamaya po yan ay itatakal niya, ay kanya pong i-discuss.
Tama.
Kasi Sen, napakaingay sa social media, hindi lang po sa social media, mainstream media, itong mga issue na kine-question tungkol po sa pagkatao nitong si Mayor Alice Guo.
Nako, mainit, parang kasing init ng umuusok na kanin. Itong talakayan natin kasama si Attorney Chel Diokno. Mamaya sa No Joke with Attorney Chel Diokno, pag-uusapan ang issues tungkol sa mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Sa pagbabalik ng Rekta Agenda ng Masa!
Rekta Agenda ng Masa.
Rekta, Agenda ng Masa.